Tanong ni Kylie Vlog. Pwede po ba gamitin ang food color na years na na-open pero hindi pa nag-expire? Chef Master Ligua Gel.
Liquid gel. O, ang tanong dito ni Kylie Vlogs, ano, pwede po bang gamitin ang food color na years? Years na na-open? Ibig sabihin, umabot na ng taon. Okay. Bukas. Ganito yan, ma'am, ha. Titingnan nyo muna. Ay, syempre, itetest nyo muna yan kasi kung yay nabuksan na, tapos, syempre, lahat naman yan na may nakasulat naman dyan na Chefmaster, mayroon talaga dyan. Oo, hindi pa siya expired. Pwedeng-pwede naman, pero dapat pag nabuksan nyo na, isara nyo siya na hindi siya talaga malalagyan na kung anumang, halimbawa, ihigpitan lang natin ang takip. O normal lang po naman yan kasi hindi naman yan, pag binuksan natin, hindi naman yan nagagamit lahat. O ay talagang kumukuha lang naman tayo dyan ng paunti-unti. Eh karamihan naman din kasi kahit ako nung araw hanggang ngayon pag gumagamit pa rin talaga ako ng Chefmaster, ano. Pero marami na ngayong mga food color na mas magandang dumarating at mas nakakatipid pa tayo sa costing. O alam naman talaga natin ang Chefmaster may kamahalan po talaga ito. O kaya titingnan natin mabuti ha, lahat po ng ginagamit natin, lalo na dyan sa ating mga ingredients, kailangan po talagang i-check natin kung ito ba'y dapat pa bang gamitin o hindi. Oo. Kasi yan ay pagkain talaga. Mahirap ipagsapalaran ang ating kalusugan dahil sa ating mga ingredients na hindi natin napapansin, ito pala ay expired na. Oo. Although sa aking na-experience, ano, lalo pa sa mga, sabihin na natin sa mayayaman, halimbawa, before expiration, magsibilihan na sila. Alam niyo kung bakit? Bakit sila magsibilihan? Dahil bumababa na ang price niyan pag malapit na siya ma-expired. Oo, ayaw, kahit ano pa diyan na mga pagkain diyan or gamit sa mga ingredients. Tapos ang gagawin nila, gagamitin nila yan before the day, before ma-expired yan, gagamitin nila or may nasaksihan pa nga ako na before, after expired, nagagamit pa. Pero hindi ko talaga halos inaano yan, ino-honor sa akin, ano, hindi ko ginagawa kasi mahirap nang matiyempuhan. Makakasira tayo ng sabihin nating maibenta natin, tapos isa pang dahilan sa pagkasira ng ating timpla o sa ating gawa. Basta siguraduhin lang na hindi pa ito na-expired, pwedeng-pwede pa natin gamitin. At titingnan din natin ang itsura, no? Itsura ng ating gagamitin na kahit na sabihin natin hindi pa yan na-expired, iko'y pag tiningnan natin, iba na yung itsura, parang may mga, sabihin na natin may mga spot na, yung may amag-amag na sa gilid, eh, i-give up na lang natin para wala na tayong isipin pa na baka yun ang dahilan, baka ganito, o di ba? Kaya make sure talaga na ang ginagamit natin lalo na sa pagkain, yan ay sure ball. Kasi yan ay kinakain ng tao, kinakain natin para hindi masakripisyo ang ating kalusugan. Okay, follow for more.